Ipinakita ng mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo ang kanilang pagiging malikhain para maihatid ang kanilang pagbati sa kaarawan ngayon ni INC Executive Minister Brother Eduardo V. Manalo. Tunghayan natin ito sa report ni John D. Amoroso.
Nagdiriwang ngayon ang buong Iglesia Ni Cristo sa pagsapit ng kaarawan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo. Dahil dito bumuhos ang pagbati ng mga kapatid kay Ka Eduardo sa social media sa pagpo-post ng mga larawan. Karamihan sa mga ito ay lubos ang pasasalamat sa tagapamahalang pangkalahatan sa matagumpay nitong pangunguna sa kabuuan ng Iglesia, di lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo at taos sa puso ang pagbati sa kanya. Bukod sa pagbati na makikita sa social media, may nagpaabot din ng pagbati sa iba't ibang pahayagan ng bansa, partikular ang mga opisyal ng gobyerno. Samantala, dahil sa pagmamahal kay Ka Eduardo Manalo ng mga kapatid sa kabuuan ng Iglesia, gumawa ng human formation ang ilan sa mga distrito eklesyastiko upang sa pamamagitan ng ganitong kakaibang pamamaraan, maiparating nila ang pagbati sa tagapamahalang pangkalahatan.
Isang pagbati sa pamamagitan ng human formation ang isinagawa ng mga nag-aaral sa pagkaministro kasama ang kanilang mga tagapagturo. Alam po namin na ito po ay sa ikaluluwalhati ng Ama. Para na rin sa pagbati sa kaarawan ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Masaya po ang
Kabilang narito ang mga nag-aaral sa pagkaministro o School for Ministers, kasama ng kanilang mga tagapagturo.
Sa kabila nito, mistulang hindi ramdam ng mga nakipagkaisa ang init ng araw sa kanilang mga balat.
Narito rin ang pagbati ng mga nasa distrito eklesyastiko ng Sentral. Pati na ang Negros Occidental na kung saan larawan ng Ka Eduardo Manalo ang kanilang binuo. Larawan din ng Ka Eduardo ang ginawa ng mga nasa Ilocos Norte. Kakaibang human formation naman ang ginawa ng mga nasa Bulacan South dahil bitbit ang mga ilaw na kulay green, red, white at blue. Sabay-sabay nila itong binuksan. Kaya naman kuminang ang gabi sa lugar at lumitaw ang kanilang pagbati sa kapatid na Eduardo Manalo. Habang sa Isabela South naman, kakaibang human formation din ang kanilang ginawa na kanilang isinagawa sa Magat Dam. Bitbit naman ng mga kapatid ang payong na kulay white, yellow, green, red at blue. Isa-isa nila itong binuksan. At syempre, pahuhuli pa ba ang nasa Eagle News Service?
Mula po sa Eagle News Service, Happy birthday po, Ka Eduardo! We love you po!
Para sa Eagle News, John Di Amoroso, I am 1 25.